Ito na nga guys, yung ating order galing kay Puregold. Mainit-init pa, kakahatid lang talaga nila. Ngayong araw ng December seven, twenty twenty-three. Ayan guys, no? Papakita ko muna sa inyo bago ko i-display. Display kaagad natin para maubos agad at makapag-order agad tayo. Ganun lang naman, no? Talagang <laughs> mabilisan, ganun talaga ang ating buhay tindera. At ito nga ang total guys, halagang four thousand eight hundred ninety ang ating binayaran sa kanila. Kasi may binta tayo ng mga kahapon sa kanong isang araw, kaya yan nakapag-order tayo kahit paunti-unti, dagdag dito sa ating tindahan. Kaya naman mahaba, ang haba ng resibo guys, kasi nga ito may promo sila dito na nakasulat na kailangan daw natin i-avail, ipakita natin tong ticket na ito. Yan guys, kaya naman <laughs> mahaba yung ating resibo, pero konti lang talaga ang ating in-order kasi dagdag ko lang naman dito kung ano lang yung mas mabenta dito sa akin, yun lang ating dagdagan. Tatlong box yung ating na-order guys, ayan. Double check lang natin lagi. Tapos, dalawang box din na Sito Solo. Ito yun guys. Ayan, dalawa. At saka, isang bag. Ayan lang yung ating order. Kaya yan, ipapakita ko sa inyo guys kung ano-ano nga ba mabibili sa halagang four K, no? Kung ano na ba yung ma-order natin na pwede na rin panimula kung, kung kayo ay nagbabalak mag sari-sari store, no? Kaya yan, marami na rin guys sa halagang four K plus. At ito nga guys, ipapakita ko sa inyo. At ito nga lang yung order natin kasi pansin ko guys talaga dito sa aking tindahan, hindi ko alam sa inyo, talagang medyo may pagkamatumal, no? Pansin ko lang guys, mga ilang araw na talagang matumal, kaya ito lang yung ating order sa kanila kasi marami pa tayong mga pinagbabudgetan ng alak kasi para di tayo maubusan. Kaya yan, kung ano lang kaya ng budget natin para lang mayroon tayong maibigay sa ating mga customer. At dito sa isang plastic guys, papakita ko sa inyo, dito tayo mag-umpisa. Ito, nagdagdag lang tayo ng mas mabenta dito sa ating tindahan. At ito, binidyohan ko din muna bago ko i-display, no, para ma-, may share din sa mga nagbabalak mag sari-sari store, no, kung ano yung mas mabenta sa ating tindahan. Ito nga guys ay dagdag lang kasi mayroon pa naman tayo kasi nga tulad nga ng sinabi ko kanina, talagang medyo matumal sa panahon ngayon, pero ganun lang talaga, mayroong matumal, mayroong malakas. Ganun lang talaga, tiyagaan lang talaga. At ito, nagdagdag lang tayo ng ilan-ilang mga chichirya para lang pampuno dun sa mga nabenta na natin. At dito naman tayo sa isang box guys, ayan, nagupit ko na nga yung mga tali para mabilis ko maipakita sa inyo. At bubuksan lang natin. At ito nga guys, mga chichirya pa rin. Lima kasi ang in-order ko yung cheese eh, tapos itong cheese ring ay tatlo. Dagdag ko lang. Tapos nag-order tayo ng isang bingo. Yun guys, bingo orange kasi yung mabenta sa akin. Saka isang Skyflakes na choco. Ayan, isa lang. Tapos isang pack na coffee stick. Tsaka coffee blanca twin pack, isang haba lang.
At ito nga guys, mali yung kanilang dinala. Ang order ko kasi sa kanila ay five five two na na spicy caldereta. Pero bakit ito ang dinala nila? Yun talaga ang mali, no? Pag hindi ka ang pumunta dun sa <laughs> grocery mismo. Pero okay lang, mabenta din naman to guys, no? Kaya sa sunod sasabihin ko na lang dun sa ahente ko. At isang haba din na Kopiko Brown na twin pack. Yan, dagdag lang natin. Saka tiglilimang Century na spicy at saka flex oil. Tiglima lang, dagdag lang natin. Kasi maganda kasi tingnan pag mayroon pagpuno ang ating tindahan, di ba? Kaya kung ano yung mga kalbo lang, yun lang ang ating dinagdagan. Ito kasi yung mabenta guys ng mga dilata, no? Corned beef, sardinas, yan. Yung mga ganun lang. Kasi iba-iba naman kasi tayo kung ano yung mabenta sa inyo. Kasi sa akin, ito yung mabenta. Ibabalik ko lang guys para hindi kalat. Para display natin yan mamaya. At dito naman tayo sa isang box. Ayan, mga laman naman dito guys ay shampoo. Nagdagdag tayo, nag-order lang tayo ng isa. Isang dosina. At saka, isang dosina din na Joy Liquid na big. Kasi ito ang mas gusto ng mga tumar ko. Mas malaki. At ito nga guys, Rexona, isang dosina, tig-isa lang, saka blue. May green din yan guys, nasa ilalim yata. Tapos, ayan, may Prissy Close Up. Nag-order din tayo ng isang dosina. Tapos dito naman sa Downy, yan, mabenta tong kulay pink guys na big. Dose ang bintahan ko nito. Ayan. Dinagdagan natin kasi yun lang yung konti na lang dito sa ating tindahan. Marami pa kasi yung iba. Tapos itong dagdag kita si Safeguard. Ayan, may free na isa guys. Kaya ito yung ating in order, no? Kasi sinabi ko kasi doon sa ahente ko kung ano yung free, yun na lang ilagay niya, no? Kasi di naman natin nakikita. At ito nga yung Rexona Green. Nag-order din tayo ng isa. Ayan, mabenta din kasi to, yung Rexona Green. Yung, yung tatlong kulay yung aking Rexona guys, para may pagpilian si Tumar. Saka anim lang na Safeguard Pink, saka Bioderm. Mabenta to sa akin kulay blue, kaya nag-order tayo ng isang dosina. Ayan. Tapos dito sa Colgate na green may free at saka sampung Tide Bar. Ayan, sixteen isa bentahan ko nito. Tapos ayan, may free din si Ariel. May pa-free. Yan lang yung laman ng isang box guys. Kasi nga nagdagdag lang tayo kung ano yung mas mabenta, no, yung pakunti na lang sa ating tindahan para lang di tayo maubusan. No? At dito naman tayo sa isang box. Ayan, dalawang prutas na assorted. Nag-order lang tayo, dagdag lang natin. Mali na naman. Itong clover na dinala sa akin, hindi ganito yung order ko. Pero try ko na rin, no? Bakit ganito? Iba talaga pag hindi tayo pupunta doon sa <laughs> grocery mismo. Mali-mali yung dala nila sa akin. At ito nga hindi ganito. Pero try ko na rin kung hindi talaga mabinta. Di, pang ano na lang natin. <laughs> Pang merienda. Kaysa naman masayang, no? Ayan, meriendahin na lang natin pag tayo ay kut-kut-kut-kutin. <laughs> Pag tayo walang ginagawa. No? At ito nga guys, Ayan, naligaw dito yung ibang mga chichirya kasi nagdagdag lang tayo ng paunti-unti. Ipuno lang natin dun sa kalbo, dun sa ating tindahan, saka dalawang Minute Maid. Ayan. Yan lang yung ating order. Magdagdag lang tayo kung ano, ano lang yung konti na lang dito sa ating tindahan kasi marami pa tayong mga pinagbabudgetan, lalo na ngayong magpapasko guys. At dito guys sa dalawang box, ayan, sito solo. Kasi mas mabenta kasi sa akin tong apple na flavor kaya ayan, dito lang tayo <laughs> nag-order, nag-focus ah, kung ano yung mabenta. Ayan nga lang yung ating order, medyo konti lang kasi hindi naman kasi, ewan ko ba, ba't ang tumal ngayong panahon na ito. Pero ayan, kung ano lang yung kaya ng budget natin, basta hindi lang tayo maubusan. Kung may benta tayo, talagang i-order kaagad natin kung ano yung mga fast moving items sa ating tindahan para mabilis ikot ang ating puhunan, lalo na yung magpapasko guys, kailangan mag-stock tayo ng mga alak, soft drinks, yung mga gano'n, no? Kaya marami tayong pinagpabudgetan, kaya hati-hati lang ang ating mga order kung ano lang yung kaya ng budget natin. Ayan lang guys yung aking diskarte dito sa aking tindahan. At ito nga yung resibo. Double check ko pa tong mga presyo na to kung baka mamaya may tumaas, no. Ito nga yung halaga ng pamili natin. Kaya yan, i-display na natin. Kaya maraming salamat sa inyo guys.